Ang gamer na bumawi sa buhay ng nakalaro niyang tumalo sa kanya. Siya si David Katz, 24 years old. Ayon sa mga kapitbahay ni David, tahimik lang siyang tao at walang halos kaibigan. Marami din siyang medical problems at healthcare needs na mas lumala pa nung naghiwalay yung mga magulang niya. Pero meron siyang isang kinakahiligan na nagpapasaya sa kanya at ito ang paglalaro ng mga video games sa alias na Bread or Slice Bread. Sa sobrang galing pa nga niya, nananalo siya sa mga tournaments at iniimbitahan siya sa mga events about gaming. Noong 2017 pa nga, sumali at nanalo siya sa isang tournament kung saan sinabihan siya ng announcer na, "David Katz keep to himself, he's a man of business, and he's not here to make friends." At mukhang may ibang business pa pala talagang gustong gawin si David. August 26, 2018, umattend sa isang Madden NFL 19 video game tournament sa Jacksonville si David kung saan marami siyang nakaschedule na laban. Dumating siya sa venue ng naka-shades, walang ibang kinakausap at nakafocus lang sa paglalaro. Pero sa kasamaang palad, natalo si David at hindi siya umabot ng finals para manalo ng $25,000. Around 1:30 p.m., dito lumabas si David para merong kunin sa may sasakyan niya. Pagbabalik niya ulit sa may venue, dito niya gagamitin yung dala-dala niya na mga beng-beng at magsisimulang magpaputok sa mga tao doon. Yung pinatamaan at binawian ng buhay si Taylor Robertson na 27 years old. Sunod na pinatamaan si Elijah Clayton, 22 years old, na isa sa mga naka-livestream pa nung nagkaputukan. At di umano, kung mapapansin mo pa nga daw doon sa may livestream, meron daw red na dot doon sa may dibdib ni Elijah habang naglalaro. Yung red dot daw pala na yan ay galing sa laser ni David, galing sa may beng-beng niya bago niya pinaputukan si Elijah. Pagkatapos niyang patamaan yung dalawa, sunod-sunod pa siyang nagpaputok na hindi agad napansin ng mga tao kasi nga maingay din naman sa may event. Mga iba pa ngang nagsabing hindi daw sila agad tumakbo kasi akala nila mga lobo lang daw yun ang mga pinapaputok. Pero nang sunod-sunod na nga yung marinig nila, dito nila na-realize yung nangyayari at nagsimula silang magsigawan at magtakbuhan. Sa dulo, para matapos na ang lahat at para hindi siya mahuli, si David na mismo ang bumawi sa buhay niya. Sa kabuuan, dalawa ang binawian ng buhay sa ginawa ni David. Samantalang 11 naman ang sugatan pero agad naman silang nadala sa ospital at nakarecover naman. Sa nangyari, marami nagluluksang gamers kabilang dito yung mga taong umattend din sa may tournament na yon. Sabi pa nga nung isa sa mga naglaro noong araw na yon na, "No one deserves to blank over a video game, you know." Ayon mismo sa mga magulang ni David, sa sobrang hilig daw ni David sa mga video games, halos hindi na siya naliligo, kumakain, at natutulog. One time pa nga daw para pigilan siyang maglaro, tinago nung nanay niya yung controllers niya. Kaya naman itong si David, imbes na mag-intay, pinagsusuntok niya yung pintuan para lang makuha yung controller at makapaglaro ulit. Ngayong wala na si David, walang nakakaalam kung ano yung tumatakbo sa isip niya nung ginawa niya to. At ang tanging nakakaalam nito ay wala na at tapos na sa paglalaro.